Sa panahon natin ngayon, bihira na yung nakaka-appreciate sa mahabang proseso. Gusto natin na yung madalian o instant. Eh, sa kape, kung dati-rati matagal na kuluan pa eh. Ngayon, mainit na tubig lang at isang sachet lang ng three in one, eh, talo-talo na. Gusto mo ng noodles? O tambog mo lang sa kumukulong tubig at palamigin ng konti, ayos na. Yung mga bagay na dati hinihintay pa, ngayon eh, ready-made na. Hindi na gumagamit ng nyog at kudkuran kung gusto ng gata. Para bang kapag hinihintay pa eh, hindi na ito pinagtsatsagaan ng tao. Ito na siguro ang isa sa dahilan kung kaya minsan ay nagiging mababaw ang tao at nawawala ng gana sa tamang proseso. Meron akong nabasa tungkol sa kahalagahan ng proseso gamit ang ilustrasyon ng bakal. Ang bakal daw kapag binenta mo ng per kilo, mura lang. Pero kapag ito ay naproseso at naging gulok, tumataas yung value nito. Mas nagiging mataas daw ang value kapag ginawang spring ng mamahaling relos. Bakal pa din, pero ang proseso ang nagpapataas ng kanyang value. Dahil kapag dumaan sa tamang proseso, naiiba ang kanyang kalidad, tibay at paggagamitan. Hindi ito malayo sa karanasan ng isang tao. May mga pagkakataon na ayaw natin ang nahihirapan tayo at gusto lang natin yung masaya at madali. Bandang huli, walang masyadong improvement dahil hilaw tayo sa proseso. Ang sabi ng Bible, sapagkat kung mga katangiang ito ay nasa inyo at lumalago, nagiging makabuluhan at kapaki-pakinabang ang pagkakilala nyo sa ating Panginoong Kristo. Hindi natin madalas ma-appreciate ang proseso ng paghubog ng Diyos at may mga pagkakataon pa nga na inaakala natin na pinahihirapan niya tayo. Magandang alalahanin na kapag tayo ay pinadaan sa proseso, ay may inihahanda ang Diyos para sa atin. At maaari din naman na tayo ay inihahanda niya para sa mas mataas na layunin. Pag-aralan nating tanggapin ang paghubog ng Diyos dahil ang kanyang pagkilos ay laging angkop sa ating paggagamitan. Hindi man tayo exempted sa pagsubok ng buhay, pero may katiyakan tayo na lahat ng dumarating ay palaging may kalakip na layunin. Kapag nakita mo ang proseso sa perspektibo ng Diyos, malalaman mo na ito ay ginagawa hindi para tayo ay masira, kundi para tayo ay ihanda. Magtiwala ka sa kanyang layunin, magpasakop sa kanyang paghubog at asa ka pa.